Nakakita sila ng magnanakaw.
Ito na, nakita na namin yung magnanakaw.
Nakita nila yung magnanakaw. Tunghayan natin guys. Ano kaya ang magnanakaw?
Yung magnanakaw na to.
Ayun, putik na magnanakaw daw.
Nasa bubong daw, nasa bubong.
Uy, nasa bubong pa.
Yung mga bahay doon, sinasabihan doon.
Oh. Saan kaya magnanakaw? Mapababa. Ayun.
Dapat baka pasukin nyo yung bahay doon, no? Yung ba, ano? Pasilip mo may ano.
Nahanap na sila yung magnanakaw. Ayan, huli.
Huli ka ngayon, boy.
Ayan, nahuli. Ayan, huli.
May kulay yung
Huli guys. So, tunghayan po natin guys ang full video. Guys, uh, magandang araw sa inyo lahat. Ito na naman pong muli ang inyong lingkod, si D I Y K K B Informative. At ang matutunghayan po natin ngayon ay ang isang magnanakaw na ang aga-aga di umano sabi ng mga tao dito eh, talaga namang ang kapal-kapal ng mukha, ang aga-aga magnanakaw doon sa kanilang uh, barangay. So ito po ang matutunghayan nyo, ang isang magnanakaw na talaga namang parang gigil na gigil ang taong bayan para ito'y, kumbaga eh, alam niyo yung gigil, ah, talagang hindi, hindi niyo mai, mai uh, the drawing ang kanilang mga mukha sa gigil, galit dahil sa magnanakaw na ito na ayaw nilang mamarehas. Na yung ginagawa nila, nagnanakaw sila. So tunghayan natin guys. At uh, ikukumpara natin to sa mga opisyalis ng gobyerno na nagnanakaw sa uh, kaban ng uh, ating inang bansang Pilipinas. Yung mga magnanakaw na nasa loob ng gobyerno. So, ganito rin kaya ang kanilang magiging damdamin pagka nakahuli sila ng magnanakaw na opisyalis ng gobyerno na ninanakawan yung ating kaban ng uh, pananalapi sa ating inang bansang Pilipinas. Ayan. Ayan yung magnanakaw. So, uh, gaya niyan. I, i, pakinggan natin kung ano yung mga sinasabi ng taong bayan. Kasi nahuli nila eh. Ito, nahuli at nagkaisa yung mga taong bayan para ito'y uh, ipakulong. Itunghayan natin guys.
Ayan, oh, huling-huli nila. Oh. Ang dami niyan. Mga taong bayan. Shout po, shout out po sa nag-video nito. Maraming maraming sali- salamat sa iyo. Si Kabilog yata yun. Salamat. Ayan, di ba, guys? Nahuli nila sa bubong. Talagang pinalibutan na nila yan. Hanggang sa likod ng bahay. Hanggang uh, dito sa harap. Kaya pinalibutan nila, eh, trap na siya. So, lumitaw na siya.
Oh, yan, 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 yan.
Ayan, oh.
Dito!
Galit na galit ang taong bayan dyan. Huwag daw magbibideo. Eh, ano ibig sabihin no pag magbibideo, di ba? So, alam na natin, uh, mga kababayan, kung ano <laughs> ang sinasabi nila, walang magbibideo. Pagbaba. Ayan. So, nakakalungkot po, guys. So, ang taong bayan nakahuli na magnanakaw. Ito. Siyempre, natural, magagalit tayo, di ba? Pero ang ninakaw nito, malamang-lamang hindi umabot to ng mga sampung libong piso. O sabihin mo ng iPhone na tiga halagang uh, forty mil, fifty mil. Hindi pa rin siya abot ng daan libo. <clears throat> Pero ang nababalitaan natin sa gobyerno, di umano, ay milyon-milyon ang kanilang ninanakaw sa kaban ng bayan, di umano. So, ano't kaya kung makakahuli tayo ng uh, opisyalis ng gobyerno, ganito rin kaya ang ating magiging damdamin at ngit-ngit natin?
Tayo na, gangster to.
Oo. Ha?
Gangster, dami tato.
Di ba? So, sinasabi nga nila dito, mamarehas ka, mamarehas ka. Nanakaw ka kami, naghahanap buhay. Diba?
Veterano to! Kailangan ng Sputnik!
Di ba? Nakahuli sila ng isang magnanakaw. Ito ay isang kapwa mahirap din natin dito sa ating inang bansang Pilipinas. So, nagnakaw siya. Talagang magagalit ang taong bayan. Kaya nga, ito, gusto na nga nilang kuyugin. Nagigigil na mga taong bayan dyan. Eh, ang tanong ko naman, guys, papaano? Oh, may bakal na bumagsak, alam mo yun. <laughs> Pucha, talagang pamukpok yun. Narinig ko yun eh. Parang pamukpok, binitawan lang.
Ayaw mo kasi.
Pumareha sa buhay. Oo, oh, na eh.
Yan.
Pumarehas sa buhay eh.
Yan.
Pumarehas ka sa buhay, Brad.
Yun.
Gusto mo easy money eh, no?
Mm, easy money raw.
Gusto mo easy money, ha? Teka lang.
<laughs>
Gusto mo ng easy money, ha?
Yeah. <laughs>
Okay, ina mo ka. Uy, ba't umiiyak ka, bebe?
Mm. Galit na galit ang taong bayan dyan. Narinig niyo naman sa background eh. Shoutout po ulit sa nag-video uh, nito. Ha. Maraming maraming salamat sa iyo. Akin lang ikukumpara itong magnanakaw na to doon sa magnanakaw sa loob ng gobyerno. Na di umano ay milyon-milyon, bilyon-bilyon na ninanakaw nila. Di umano ha. So, wala raw papalo. <laughs> Nagngingit-ngit talaga mga taong bayan. Patayin daw ang video. <laughs> Ano ibig sabihin nun? Kasi gigil na gigil na taong bayan yan. Maliit na magnanakaw pa yan ha. Pangkaraniwang mamamayang Pilipino yan. Na ayaw mamar- mamareha sa buhay. Kundi gusto makalamang sa kapwa-tao. Mga small time na magnanakaw to. Pero ang galit ng taong bayan, narinig niyo naman.
Ilang tirador? Putang ina, parang ano, parang birador din.
Yan, oo.
Papahuli ng buhay. Mukhang birador, mukhang birador din eh. Ang birador ng ano to, bubong eh. Grabe nag-aantay, oh. Ang dami nag-aantay sa'yo, Brad boy.
Oh, tingnan mo. Oh, ang dami. Ang daming mamamayan na nag-aantay talaga. Dahil nagigigil sila. Nagagalit na yung kanilang, uh, kumbaga, galit na galit. Yan isang maliit na tao na magnanakaw. Paano pa kaya kung mabalitaan yung milyon-milyon, bilyon-bilyon
Hindi na tayo makakapalo dyan.
ang ninakaw ng isang opisyalis ng gobyerno na ating nababalitaan at hmm, siguro hindi pa natin napapatunayan pero laganap.
Yung uh, sinasabi ni uh, Pangulong Rodrigo Roa Duterte na at yung iba pang mga opisyalis ng gobyerno na pag ikaw nag-umawak ng project, matik na yung thirty percent sa iyo. Yun ang sabi nila, di umano, na pagka um, uh, ang iyong uh, proyekto ay naibigay, matik, yung may hawak ng uh, halimbawa, sabi na nating mataas na opisyal ng gobyerno, nagpa ano ng proyekto, matik meron siyang thirty percent. Yun ang sinasabi nila, di umano. Eh, ito kaya, oh, tingnan. Isang uh, kapwa natin mahirap na ayaw mamarehas. Tinalo pa yung kapwa mahihirap, ninakawan. Di umano kasi hindi pa natin alam kung ano ang ninakaw nito. Pero marami, oh, maraming uh, tao nag-aantay sa kanya. At uh, y- yan naman, uh, meron pa namang rights yan kasi, kumbaga, until proven guilty pa siya eh. Beyond reasonable doubt. So, huliin nila yan, ipapasok pa yan sa husgado, at papatunayan pa nila kung uh, totoong nagnakaw itong taon to. Ganon din naman sa ating uh, gobyerno. Na, may message pa guys. Grabe. Mahulog, dahan-dahan ninyo. At yan, ipamemedical pa yan ng mga kapulisan natin bago ipasok sa kulungan yan. At hindi pa yan guilty. <laughs> Siyempre, alam mo naman sa batas natin, until proven guilty beyond reasonable doubt. Nakalimutan ko yung terminology. Hindi kasi ko maalam sa ganyan ano eh. Yan o. Oy, bawal yan. O, nahuli na. Dadalhin pa yan sa husgado. So, ano natin guys. So, hindi na, hindi na natin pakikita yan guys. At uh, yun lang ang aking ano dun eh. Salamat po sa nag-video nito at uh, bibigyan lang natin ng komento at ikukumpara natin sa mga nasaan na ba yun? Ayaw ma-rewind ah. <laughs> Ayan guys, so yun nga. Ang uh, sinasabi nga dito, Di ba? Ito ay isang nagnakaw. Malamang-lamang ang ninakaw nito, hindi naman siguro aabot ng daan libo. Eh, wala nga siyang hawak, eh, tingnan nyo. Pero kung halimbawa, sabihin ng ating mga viewers, eh, paano D I Y K K B kung iPhone, dalawang iPhone o tatlong iPhone yun? O sabihin na natin ano, tatlong iPhone. So sa fifty mil lang isa, one hundred fifty thousand na ninakaw niya, di umano. O pagka ganon. So, pero sa tingin ko naman, hindi naman <laughs> iPhone ang ano, kinulambat nito. So, sabihin na natin, uh, umabot na siya ng daan libo. Ikumpara nyo naman sa mga nababalitaan natin na opisyales ng gobyerno korap, eh, milyon-milyon. Yung iba nga, bilyon-bilyon pa. <clears throat> Di ba? Ah, uh, yun, ikinumpara ko lang kasi <clears throat> sa aking pagkukumpara, kung makakahuli kaya ng isang uh, tiwaling opisyalis ng gobyerno at uh, napatunayang nagnakaw sa kaban ng ating bayan na ating binabayad na tax para meron pang gastos ang ating mga uh, nanunungkulan sa gobyerno, at napatunayan nating tiwali nga siya. Ganito rin kaya ang kahihiyan ang ibibigay natin sa kanila? Di ba? Ito, itong taon to, uh, napahiya na to. Kaya nga nagtata- tinatago niya yung mukha niya eh. Kasi kahihiyan to sa kanya at hindi natin alam kung sino tong taon to. Tawagin na lang natin siya si Peking Juan de la Cruz. Diba? So, yun ang ano, yun ang uh, masakit doon, guys. Buong sambaya, buong barangay talagang pinagtulong-tulungan siya mahuli. Eh, uh, yung kayang ating um, <laughs> uh, yung mga tiwaling opisyalis ng gobyerno na milyon-milyon ng uh, kinukulimbat sa ating kaban ng bayan. Ganito rin kaya ang ating uh, uh, pagkakaisa na gagawin. Di ba? Ako lang po ay nagtatanong lang naman po kung ano yung pwedeng gawin sa mga taong ganon. So, yun, naipakita ko lang sa inyo, pinag, uh, pinaghambing ko lang itong taong ito na isang mahirap din, na hindi namamarehas, maling-mali yung ginawa niya. Hindi ko po kinakampihan to, <laughs> guys. Maling-mali yung ginawa niya, isang kapwa natin mahirap na magnanakaw sa kapwa natin mahirap. Di ba? Tapos yung opisyalis ng gobyernong kurakot, eh, milyon-milyon ang kinukurakot sa kaban ng bayan. Uh, ihalin tulad nyo naman dito sa um, <laughs> itong isang magnanakaw na to <laughs> na wala pa, barya lang, kumbaga alikabok lang sa nababalitaan nating milyon-milyong kurakot sa ating, sa ating mga uh, sa ating kaban ng bayan dito sa ating bansang Pilipinas. So ano kaya magiging damdamin natin?
Pagka ganon, tayo ba yung magkakaisa rin kagaya ng ginagawa ng isang barangay na to na talagang kinuyog yung isang uh, mahirap na magnanakaw na mali rin naman talaga ginawa. Hindi siya namamarehas. Kumpara natin sa uh, mga opisyalis ng gobyerno, kurakot, ganito rin kaya ang ating magiging damdamin? Kukuyugin din ba natin sila? Para nang sa ganun mahulit umamin sa kanilang kasalanan. Yun po. At uh, nakita ko lang ito. Shoutout po sa nag-video nito. Maraming maraming salamat sa iyo. At aking naikumpara lang. Naikumpara ko lang sa magnanakaw na ito na di man ay magnanakaw at nagnakaw, hindi pa napapatunayan nyo guys ha, hindi pa napapatunayan. Kailangan pang dumaan niya sa husgado. At ikumpara mo dito sa mga opisyalis ng gobyerno na kurakot at um, may patunay naman. <laughs> May patunay naman ang mga nag-iimbestiga. At ganito rin po ba ang gagawin natin? Kukuyugin natin sila. Yun lamang po ang aking iiwan na tanong sa inyo, mga kababayan ko. Paano po ang gagawin natin? Kaya halintulad po rin ba ng isang maliit na magnanakaw na to? Yung pwede natin gawin dun sa mga big time na nangungurap sa ating uh, uh, kaban ng bayan. So, yun lang po guys. Ang iiwan kong tanong sa inyo ay kasi ito, maliit na magnanakaw to na talaga namang hindi pa napapatunayan na nagngingit-ngit nga ang galit ng uh, bawat isang uh, mamamayan dyan sa isang barangay na yan. Talaga pinalibutan siya. Ang tanong ko nga, iulitin ko, ganito po rin po ba, kukuyugin din natin ang mga mapapatunayan nating uh, corrupt sa ating gobyerno, mga opisyalis na gobyerno corrupt na nagnanakaw sa kaban ng bayan dito sa ating inang bansang Pilipinas. So hanggang dito na lamang po guys, at maraming maraming salamat po sa inyong panonood ng aking mumunting uh, video, D I Y K K B Informative. Maraming maraming salamat po sa inyo. See you on my next vlog guys.